Kamakailan lang, naging usap-usapan sa social media ang mga kakaibang nangyayari sa China. Sa iba't ibang parte ng bansa, makikita ang mga hindi pangkaraniwang tanawin gaya ng mga hayop na nagkakagulo, mga insekto na parang lumalaganap sa ere, at mga pangyayaring hindi maipaliwanag ng mga tao. Ang sinasabi ng iba, baka ito raw ay senyales ng mas malalim na problema o marahil isang uri ng karma na dumarating sa bansang matagal nang napapabalita dahil sa tensyon at kasakiman. Pero totoo nga bang karma ang mga nangyayaring ito o may natural na dahilan lang talaga ito? Bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Nagsimula ang lahat ng kumalat online ang isang video mula sa Shanghai noong Setyembre labing walo. Makikita rito ang isang kakaibang bagay na lumulutang sa langit. Hindi ito gumagalaw tulad ng drone at tila umiikot lang sa iisang lugar. Maraming nagkomento na baka plastic lang ito, pero ang tanong ng iba, paano raw mananatili sa ere ang isang plastic kung wala namang hangin? Kung tutuusin, kahit pa ordinaryong tao ay mapapaisip talaga sa nakikita nilang hindi maipaliwanag. Kasunod ng insidenteng iyon, nagsimula ring lumabas ang iba pang nakakagulat na pangyayari. Sa mga lungsod gaya ng Sichuan at Inner Mongolia, sabay-sabay raw na lumipad ang libo-libong ibon. Ang mga uwak at langay-langayan ay tila nagwawala sa himpapawid mula umaga hanggang gabi. Ayon sa mga nakakita, ngayon lang daw nila naranasan na ganoon karami ang mga ibon na para bang may gustong takasan ang mga ito. Sa unang tingin, parang normal lang ito. Pero kung titignan mo ng mabuti, para bang may kakaiba ng nangyayari sa kalikasan. Habang nagugulat pa ang mga tao sa mga ibon, isang panibagong pangyayari naman ang nagdulot ng takot sa kanila. Sa Shandong, nakita ng mga residente ang mga crab na sabay-sabay umaakyat mula sa dagat papunta sa lupa na parang may nagtutulak sa kanila na lisanin ang tubig. Sa iba namang probinsya, naglabasan ang mga ahas sa mga puno kahit kadalasan ay nagtatago lang ang mga ito. Samantala, sa Hubei, libo-libong isda naman ang makikitang nagsisiksikan at tumatalon sa tubig na para bang nahihirapan silang huminga. Marami ang napaisip kung may kinalaman nga ba ito sa pagbabago ng panahon o polusyon. Hindi nagtagal ay dumating ang mas matinding problema, ang pagdagsa ng mga insekto. Sa Hunan, sinalanta ng mga balang ang mga pananim, sinira ang mga dahon at mga halaman.
Sa Henan naman, may mga lumilipad na puting insekto na kumalat sa hangin. Sa unang tingin para itong niyebe, pero nang pagmasdan nila ito ng mabuti, maliliit pala itong puting insekto na tinatawag na white flies. Mula Agosto pa raw nagsimula ang kanilang pagdami at ngayon, pati loob na ng mga bahay ay pinapasok na nila. Kahit bumuka lang ang bibig ng tao ay maaari nang may makapasok na insekto. Ang iba ay nagsasabi na para na raw silang nabubuhay sa gitna ng peste. Sa ilang lalawigan, may isa pang uri ng insekto na nakita. Malalaki itong gumagapang sa puno at kinakain ang lahat ng dahon hanggang sa maging kalbo na ang mga sanga. Sabi ng mga residente, tila galing sa impyerno ang hitsura ng mga ito dahil sa sobrang dami. Ang mga bundok na dati luntian, ngayon ay puro tuyong dahon at sanga na lamang ang natira. Marami ang nagtatanong kung nasaan na raw ang mga eksperto at bakit walang malinaw na paliwanag tungkol dito. At nang akala ng mga tao na tapos na ang lahat, may panibagong pangyayari na naman na nagpatindi ng kanilang kaba. Sa Tianjin, makikita sa mga kalsada ang libu-libong palaka na nagsilabasan. Sa dami nila, halos hindi na makadaan ang mga sasakyan. Ayon sa mga residente, madalas naman silang makakita ng palaka kapag umuulan, pero hindi pa raw umaabot sa ganito karami. Ang mga autoridad ay nagsasabing iniimbestigahan na nila ang dahilan, pero hanggang ngayon ay wala pang malinaw na sagot. Matapos ang pagdagsa ng mga palaka sa mga kalsada ng Tianjin, ay mas lalo pang nabahala ang mga mamamayan. Ayon sa mga tauhan ng lungsod, sa tuwing umaga raw ay marami sa mga palaka ang namamatay dahil sa sobrang init ng araw, kaya nililinis nila agad ang mga kalsada. Ngunit tuwing gabi ay muling nagsisilabasan ulit ang mga ito sa mas malaking bilang. Sinabi rin ng mga autoridad na ngayon lang sila nakakita ng ganitong pangyayari kung saan halos matakpan na ng mga palaka ang buong lansangan. Wala pa rin silang ideya kung saan nanggagaling ang mga ito o bakit bigla na lamang sila lumilitaw sa ganoong dami. Sa Chongqing naman, natuklasan ng mga residente ang mahigit isang daang kakaibang uri ng halaman na tinatawag na crystal orchid o sa ibang tawag ay ghost flower. Ayon sa mga alamat sa China, itinuturing daw itong bulaklak ng kamatayan o simbolo ng kasamaan. Sa Ingles, tinatawag itong ghost pipe o Indian pipe. Ang hitsura nito ay parang maliit na puting halaman na malinaw at parang kristal na tumutubo lamang sa mga madidilim na lugar gaya ng kagubatan.
Ayon sa mga ulat noong Setyembre twenty-three, mahigit isang daan at limampung ghost pipe raw ang natagpuan sa Aikou Town sa Chongqing. Makalipas lang ang dalawang araw ay may anim na namang ganitong halaman ang nakita sa Wulong District at noong Hulyo pa, may pitong natuklasan sa kagubatan ng Yunnan. Ayon sa mga matatanda roon, kapag nakita mo raw ang ganitong bulaklak, ay dapat umiwas ka na agad dahil madalas daw itong nagdadala ng malas. Ang mga lokal na residente ay nagsabing parang bigla na lang daw tumubo mula sa lupa ang mga ito na para bang mga ilaw sa gitna ng dilim. Ang mas nakakakilabot pa ay noong Mayo twenty-eight, twenty twenty-five, libo-libong crystal orchid ang sabay-sabay na tumubo sa kagubatan ng Xunhuang Nature Reserve sa Shaoyang. Ayon sa mga eksperto, ang halaman na ito ay nabubuhay sa mga nabubulok na bagay at kadalasang tumutubo sa mga lugar kung saan may mga patay na organismo. Isa rin itong napakasensitibong halaman na kapag hinawakan mo ay mabilis itong nalalanta at nagiging itim. Kaya marami ang naniniwala na ito ay simbolo ng kamatayan at paalala na ang lahat ng bagay ay may katapusan. May mga lumang kwento rin sa China na nagsasabing lumalabas lang ang bulaklak na ito tuwing may paparating na malaking trahedya o giyera. Para raw itong babala bago dumating ang mas matinding sakuna. Sa ganitong sitwasyon, maraming netizen ang nagsimulang magtanong kung ang sunod-sunod mga ba na kakaibang pangyayari sa bansa ay may kaugnayan sa sinasabing sumpa ng kalikasan. Habang hindi pa humuhupa ang usapan tungkol sa ghost flower, isa pang nakakagulat na eksena na naman ang naganap sa Hong Kong. Noong Agosto twenty-five, dakong alas siyete ng umaga, nakuna ng video ang kakaibang kulay ng langit. Mula sa madilim na ulap ay bumuhos ang ulan na kulay pula na parang dugo. Ang iba ay nagsabing tila umiiyak ang langit para sa Hong Kong. Nang kumalat online ang mga larawan, nagdulot ito ng matinding takot at diskusyon. May nagsasabing maganda raw ang tanawin, pero karamihan ay kinilabutan dahil sa kulay nitong tila dugo ng mga nasawi sa mga kaguluhan. Ayon sa Hong Kong Observatory, ang tinatawag na dugong ulan ay maaring dulot lang ng liwanag ng araw na tumatama sa ulap sa oras ng paglubog ng araw, ngunit marami pa rin ang hindi kumbinsido. Kung totoo raw iyon, bakit sa dami ng pagkakataon sa kasaysayan, ngayon lang lumabas ang ganitong klase ng ulan at sa Hong Kong pa mismo? Ang ilan ay naniniwalang ito ay mensahe mula sa langit na isang paalala sa pagkawala ng kalayaan sa bansa.
Noong Setyembre thirteen naman ay biglang lumakas ang hangin sa gabi, na sinabayan ng malalakas na ulan at pagbagsak ng mga yelo. Ang iba ay nagsasabi na para raw galit ang langit. Sa ilang lugar, ang mga bubong ng sasakyan ay nabutas at nabasag ang mga salamin dahil sa laki ng yelo na halos kasinlaki ng bola ng pingpong. Sabi ng ilang matatanda, apat na pung taon na raw mula nang huling magkaroon ng ganitong klase ng panahon sa Beijing. Dapat daw malamig na sa panahong ito ng taon, pero ngayon mainit pa rin at sabay pang may yelo. Marami tuloy ang natakot dahil para bang hindi na normal ang takbo ng kalikasan. Isang residente ang nagsabing dapat ay mahinahon na hangin at mahina na ulan na dapat ang maranasan sa Setyembre, pero ngayon ay mainit at puno ng bagyo. Ayon naman sa iba, kapag may kawalan ng hustisya sa isang lugar, ay nagagalit daw ang langit at ipinapakita ito sa pamamagitan ng kakaibang panahon. May nagsabi pa nga na parang may pinapahiwatig ang mga ulap at unos na kung saan may kasamaan at tiyak na susunod ang kaparusahan. Makalipas ang dalawang araw, Setyembre labinlima, isang ulap na may kakaibang hugis naman ang muling lumitaw sa Beijing. Ipinakita ng mga video na parang alon ang anyo ng ulap at tila nag-uunahan sa langit. Sinabi ng mga eksperto na ito ay isang uri ng bihirang ulap na nabubuo kapag magulo at malakas ang lagay ng panahon. Pero para sa maraming tao, hindi raw sapat ang paliwanag na iyon. Ayon sa kanila, kung talagang simpleng ulap lang ito, bakit sobrang bihira at napakalakas ng dating nito? May ilan pang nagsabi na sa sinaunang paniniwala ng mga Tsino, ang ganitong ulap raw ay tinatawag na Cloud of Demons na simbolo raw ng kasamaan o paparating na sakuna. Sa huli, hindi maikakaila na sunod-sunod ang nagaganap na mga kakaibang pangyayari sa China. Mula sa mga hayop na nagwawala, ulan na kulay pula at hanggang sa mga ulap na may kakaibang hugis, marami ang nagsasabi na tila may gustong ipahiwatig ang kalikasan. Para sa ilan, ito raw ay mga mensahe na nagsisilbing paalala na may hangganan ang kasakiman at kawalan ng hustisya. Para naman sa iba, ito ay mga natural na pagbabago lamang na dapat unawain sa tulong ng siyensya. Ngunit sa dami ng nangyayari ngayon, hindi mo rin maiwasang mapaisip kung ang mga pangyayari bang ito ay simpleng likas na proseso lang o babala na talaga ng kalikasan para sa mga taong patuloy na nakalilimot sa balanse ng mundo. Ikaw, sa palagay mo, mensahe ba ito ng kalikasan o bunga lang ng pagbabago ng panahon? Ibahagi mo naman ang opinyon mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.